Okay, no? Kumusta kayo dyan, mga apo? At ngayon ay bigyan natin ng linaw ang tungkol sa pagkakasala ni na Adan at Eva. Unawain nating mabuti ang nakasulat kung sino ba talaga ang dapat na mas nagkasala. Nang makita ni Eva ang ahas, hindi siya natakot at hindi siya nababahala. Hindi niya naisip na ang ahas ay maaring magbibigay pala sa kanya ng mga salita para labagin niya ang utos ng Diyos. Dahil wala pa silang karunungan noon at sobrang inosente pa ng kanilang pag-iisip. Kaya madali lang siyang nalinlang ni Satanas. At kinain nga niya ang prutas na ipinagbabawal ng Diyos. Marami ang nagsasabi na si Eva ang siyang unang nagkasala dahil siya ang unang kumain ng prutas dahil sa ginawang panlilinlang ni Satanas. Totoo yun. Pero alam niyo bang hindi sana mangyari ang ganun kung nakinig lang si Adan sa Diyos? Pero hindi ganun ang nangyari. Nakalimutan ni Adan ang sinabi ng Diyos at mas pinakikinggan niya ang kanyang asawang si Eva. Bakit? Dahil noong nakita ni Adan si Eva na kumain ng bunga sa punong ipinagbabawal ng Diyos, ay nabighani rin siyang tikman ito. Dahil na rin sa sinabi ni Eva sa kanya na sila ay hindi mamamatay at sila'y magiging parang Diyos. At doon ay nawala sa isip ni Adan ang mahigpit na ipinagbabawal ng Diyos sa kanila na huwag kumain sa bunga ng puno ng kaalaman. Kaya sinabi ng Diyos kay Adan, "Ikaw Adan, dahil mas pinakikinggan mo ang iyong asawa, isusumpa ko ang lupa, maghihirap ka at magbungkal ka ng lupa at doon manggagaling ang inyong pagkain." Basahin natin ang nakasulat sa Genesis chapter 3 verse 19. At ganito ang sabi, "Sa pagod at pawis, pagkain mo'y manggagaling. Maghihirap ka hanggang sa malibing. Dahil sa alabok, doon ka nanggaling. Sa lupang alabok ay babalik ka rin."
Si Adan ang tumanggap ng parusang ang paghihirap ay hanggang kamatayan. At dahil kay Adan, isinumpa ng Diyos ang lupa. Bakit si Adan ang pinarusahan ng Diyos ng ganon katindi at hindi si Eva? Dahil si Adan ang unang nilikha ng Diyos at si Eva ay nilikha ng Diyos para kay Adan. Ibig sabihin, si Adan ang dapat masunod at ang kanyang asawa na si Eva ay pasailalim sa kanyang otoridad bilang asawa. Lahat ng desisyon ay kay Adan manggagaling. At noong makita niya na si Eva ay pumitas ng bunga sa puno ng kaalaman para kainin, sana ay pinigilan niya. Ipinakita niya sana kay Eva ang kanyang otoridad bilang asawa na dapat siya ang masunod sa kanilang dalawa at siya ang dapat pakinggan bilang asawang lalaki. Pero hindi, si Adan ang napasunod ni Eva. Pinakinggan ni Adan ang sinabi ni Eva. Kaya nabighani din siyang kumain sa bunga ng puno ng kaalaman. At ang parusa naman na ibinigay ng Diyos kay Eva ay ganito. Basahin natin ang nakasulat sa Genesis chapter 3 verse 16. Sa babae namay ito ang sinabi, sa pagbubuntis mo'y hirap ang daranasin at sa panganganak sakit ay titiisin. Ang asawang lalaki iyong nanasain, pasasakop ka sa kanya't siya mong susundin. Ibig sabihin, kahit nagkasala na silang dalawa sa Diyos, hindi pa rin nawawala ang pagkakaroon ng otoridad ni Adan kay Eva. Sinabi ng Diyos kay Eva na siya'y dapat magpasakop at sumunod kay Adan. At pagkatapos noon, pinaalis na ng Diyos sina Adan at Eva sa halamanan ng Eden. Ngunit ganun pa man, ang kanilang pagkakasala ay nangyari na. Si Adan at Eva ay madaling nalinlang dahil sila ay wala pang karunungan. At kahit na nga tayo ngayon na meron ng karunungan, ay madali pa ring malinlang kay Satanas. Kaya ibig sabihin, tayo ay mas higit na nagkasala sa Diyos ngayon kaysa kay Adan at Eva.